Oh, sa mga nag-aabang nga po dito sa paref serye natin, eh ito nga po't naipwesto ko na. Kaya utang na loob, panoorin mo na. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Grabe, parang kailan lang, kaka 18K followers pa lang natin ngayon, 19K na tayo. Kaya naman maraming maraming salamat po palagi sa inyo, mga mima ko. O siya, ito na nga po yung kaganapan nung pagpwesto nga namin ng ref dito sa bahay. Na kung makapwesto naman ka agad, akala mo meron ng ilalaman. Noon, nung pinapangarap ko pa nga lang talaga na magka-ref, eh iniisip ko na nga kaagad kung saan ko nga yun ipipwesto. Pero sabi nga nila kapag pinaplano mo, eh hindi talaga nagkakatotoo. Yung antagal-tagal mong pinag-iisipan kahit wala pa man, tapos itong meron na, hindi naman nasunod. Wala lang, ini-stress ko lang talaga yung sarili ko. O siya, ayan, ganyan nga yung unang try namin sa pwesto ng ref. At grabe, bigla talaga akong kinabahan kasi mukhang matutulog na talaga kami ng nakatayo. Nag-update nga rin ako sa page ko kung ano na nga yung itsura ng bahay nung meron nga mga dumating na pa-surprise sa akin. At marami nga ang nagsabi na wag ko nga daw itabi yung ref sa may kalan. Kaya nga para na din sa safety namin, sinunod na nga kayo ng babae kaya ito ililipat ko na naman ulit. Na para bang basic na basic na sa kanya magbuhat ng ref. O baka sabihin nyo, cabinet yung unang pinadala sa akin pero ito talaga yung una kong inakyat. Sabi ko nga sa inyo, makipot lang po yung daanan namin paakyat dito sa bahay. Kaya nga ito talaga yung una naming naiakyat. Yung cabinet naman po hindi kakasya doon at hindi rin kakayaning ilubid. Kaya nga idadaan pa sa kapitbahay. O siya, ayan, dyan na talaga yung final na pwesto ng ref. Tapos balak ko nga ilagay dito yung condiments organizer ko at wag po kayong mag-alala dahil hindi naman po yan kabigatan. Tinanggal ko na nga rin kasi yung patungan ng kalan at balak ko na nga lang ipwesto yung kalan dito sa pwesto nga ng platuhan. Tapos yung platuhan naman ililipat ko naman doon sa pinag-alisan nitong condiments organizer. O diba, kahit anong liit ng bahay basta bagong gamit sa bahay magagawa ng paraan. Kaya sa mga gusto pang magpadala sa akin, marami pa pong space dito sa bahay. At kahit maubusan pa ng space, willing kami mag-adjust. Kami na lang yung matutulog sa labas. Oy, hindi! Grabe, kapag yung asawa ko nga yung naghuhugas ng mga hugasin dito sa lababo, eh kung saan-saan niya na nga lang pinagsasabit yung mga bagay-bagay na para bang hindi niya talaga alam yung salitang organize. O siya, ayan, syempre, bago ka nga ilipat itong platuhan, pinunasan ko na nga muna yung pagpupwestuhan niya. At grabe, sa sobrang busy ko nitong mga nakaraan, nakalimutan ko na talaga mag-drain ng tubig nitong platuhan. Tapos ayan, syempre, hindi nga tayo titigil sa pagpupunas hanggat hindi nga kumikintab itong lababo. Hanggang ngayon nga, wala pa rin kaming gaas, kaya nga display muna itong kalan at itong induction cooker muna yung gamit namin. At buti na lang talaga, meron din nagpadala sa akin ng ganito dahil lifesaver talaga to. Grabe, hanggang ngayon nga, hindi pa rin makapaniwala ang babae na meron na nga siyang ref. Dahil nung nakaraan lang, nagpa-plan talaga ako na maggawa nga ng patungan dito, lagayan ng stocks namin. Tapos ito, grabe naman yung binigay sa akin. At parang mamumroblema na talaga buwan-buwan ang babae sa ilalaman dito.
O di ba kakapamili lang namin sa Dali, ito na lang talaga yung natira. Sabi sa inyo, malingat lang ako konti, mauubos na yan agad. O siya, ayan, problem solved na, hindi na tayo matutulog ng nakatayo.
Space na ulit!
Grabe, wala na talagang hihilingin ng babae bukod sa ilalaman.
Thank you po.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!